Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la yaskhar qawmun min qawmin. Hindi marapat na hamakin ng isang mamamayan ng isang mamamayan. Hindi marapat sabihin ni Muslim na siya'y mainam kay Balik Islam. Hindi marapat na sabihin ni Pangutaran na siya'y mainam kay Mapun, o kaya si Mapun kay Pangutaran, o kaya si Tausog, o kaya si Maranao, o kung ano man yung kanyang tribong pinanggagalingan. Hindi natin pwedeng sabihin na mas mainam tayo sa isang grupo. Ganon din, pati rin sa mga kababaihan. Wala nisa'un min nisa. Hindi marapat na hamakin ng bawat isa ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Bakit? Hindi natin alam kung sino yung higit na mainam sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Hindi marapat na mangutya ng ating kapwa. Hindi rin marapat na tawagin sila sa mga nakakainsultong pangalan. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Hindi rin marapat na maniktik at manirang puri sa isa't isa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ito man ay bago sa pandinig natin, kung ito man ay normal sa ating mga tahanan na ginagawa natin, tandaan na ito po ay malaking kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa mga aya pa nga ng Allah, binanggit niya pa, faman lam yatub, kung sino man yung hindi magtawba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, kailangan mong magtawba sa Allah subhanahu wa ta'ala kapag ginagawa mo ang mga bagay na ito. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayong mga Muslim ay magkaisa sa paghawak ng lubid ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinag-utos niya sa atin na tayo ay magkaisa. Hanggat tayo ay mga Muslim, tayo ay magkaisa. At ipinagbawal niya ang pagkawatak-watak. Ipinagbawal niya ang hindi pagkakasundo. Kaya nga, hindi ba't sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala na innamal mu'minuna ikhwa. Tayong lahat ay mga magkakapatid alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Magkakapatid tayo, hindi man sa dugo, pero sa ating pananampalatayang Islam. At hindi yun nalilimitahan dito sa ating bansa. Lahat ng Muslim sa buong mundo ay kapatid natin alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Anumang nararanasan ng ating kapatid sa ibang lugar ay marapat na naapektuhan tayo. Marapat na nakikisimpatya at marapat na tumulong tayo sa kanila. Anumang nararamdaman ng ating mga kapatid sa Gaza, sa Palestine, ano ba yung nararamdaman nila sa mga oras na ito? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung kanilang sabar na hindi mapapantayan. Yung kanilang sabar na kung saan inuubos silang pinagpapapatay ng mga Yahud at ng mga Nasara.
Ang isang bata wala ng ina, wala ng ama. Ang isang tao wala ng tahanan, wala ng lupang mababalikan. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marapat lamang na nakikisimpatya tayo sa mga kapatid nating Muslim, kapatid natin sa Palestine, kapatid natin sa Gaza. At ganun din, tanungin natin ang ating mga sarili. Tandaan na ang taong nagpupuasa, hindi tinatanggihan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang dua. Minsan ba nating sinama sila sa ating mga dua nung tayo nagpupuasa? Isinama ba natin yung mga kapatid nating Muslim sa Gaza sa ating mga dua nung tayo ay nagpupuasa pa, nung tayo ay nagtatahajjud pa, nung tayo ay nagtatarawih pa? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ba sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar? Mag-utos ng kabutihan at magbawal ng masama. Ngunit ang ilan, ang ipinag-uutos nila ang masama, ang ipinagbabawal nila ang mabuti. Hindi ba sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidayni ihsana? At kanya pang sinabi, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ipinag-utos sa atin ng ating Panginoong Allah, maging mabuti sa ating dalawang mga magulang. Maging mabuti sa ating dalawang mga magulang. Kung ang isa man sa kanila o ang dalawa man sa kanila ay katandaan, huwag mo silang babastusin. Huwag na huwag mo silang babastusin. At huwag na huwag kang magsalita ng uff. Ano po yung uff? Isang simpleng halimbawa ng uff ay yung ilan na ba sa mga kabataan na kapag inutusan ng kanyang ina, inutusan ng kanyang ama, anong sasabihin niya? Simpleng ganon, ito po ay mabigat na kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Simpleng gawain, mabigat na kasalanan sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganon din, huwag mo rin silang sigawan. Huwag na huwag mong sigawan ang iyong mga mahal na magulang. Kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi pa dyan natatapos. Sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ipagpakumbaba mo ang iyong sarili sa kanila bilang iyong habag at iyong sabihin sa iyong dua, O aking Rabb, O aking Panginoon, kahabagan mo po sila katulad ng pagkahabag nila sa akin nung ako'y maliit pa.
Yung isang mabuting anak, isang mabuting anak sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya yung pinakamabuti sa kanyang magulang. Siya yung nagpapakumbaba sa kanyang magulang. Siya hindi nagsasalita ng anumang masama sa kanyang magulang. Ang kanyang ipinagdudua ang kanyang mga mahal na magulang. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ilan na ba sa atin yung sa ulo yung dua na ito? Napakaiksing dua para sa ating mga minamahal na magulang. Nagawa ba natin sa uluhin? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating mga magulang, ang ating mga magulang na kung saan nagsakripisyo para sa lahat, handa nilang iwan at pabayaan ang mga lahat-lahat para lamang itaguyod tayo. Ngayon para sa atin, iiwanan ba natin sila? Papabayaan ba natin yung mga magulang natin? Hindi ba natin sila bibigyan ng sustento? Hindi ba natin sila tutulungan? Tayo ay wala sa kanilang kinatatayuan. Anumang sakripisyo at paghihirap ng ating mga magulang, hinding-hindi natin kayang tumbasan. Hindi ba't sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Para sa ating mga akhawat, para sa ating mga muslima, ipinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na inyong takpan ang inyong mga aura. Ipinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala na inyong pangalagaan ang inyong mga hijab, inyong pangalagaan ang inyong kasuotan. Kaya't naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bakit mo kailangang ihubad ito? Bakit mo kailangang piliin ang dunya kaysa sa pinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala? Bakit pipiliin mo yung trabaho mo kaysa sa obligasyon mo sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kapatid sa pananampalatayang Islam, iilan lang po yan sa napapaloob sa ating banal na Quran. Iilang katuruan na napapaloob sa ating Quran. Ang tanong, nababatid mo ba ito? Nababatid mo ba yung iilang katuruan na ating nabanggit? Baka ikaw ay kabilang sa silang mga Muslim na ang Muslim na lang ay pangalan, tribo o kaya naman pamilya. Baka kabilang ka na doon sa mga ginawang halimbawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na parang isang donkey na kung saan may daladalang ang aklat. Proud na proud nga na mayroon siyang Quran sa kanyang bahay. Proud na proud na may daladalang Quran. Proud na proud na nasa ulo niya ang Quran. Ngunit hindi niya naman ito ay sinasabuhay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating ipinagsisigawan na tayo mga Muslim, dapat na inaalam natin ang napapaloob sa ating banal na Quran.
Ilan na ba sa atin na kung saan ipinagsisigawan niyang siya ay Muslim, ngunit hindi niya mabasa ang Quran? O kahit siguro ang Fatiha, ni hindi niya man lang masaulo ang Suratul Fatiha. O hindi man lang niya alam ang haligi ng kanyang pananampalatayang Islam. O ni hindi man lang niya alam ang kanyang pinagmamalaking relihiyon. Baka siya'y ignorante pa sa kanyang pananampalatayang Islam. Kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi natin kanina ang araw na ito, Yawmul Eid, araw ng kasiyahan, araw ng pagsisiya, araw ng pagse-celebrate. Kaya't marapat na ang bawat isa ay mag-celebrate, marapat na ang bawat isa ay maghanda, marapat ang bawat na isa ay magsaya. Kung ang nakaraang Ramadan ay nag-iwan sa atin ng mabuting aral, kung nag-iwan ito sa atin ng aral at ipinagpapatuloy natin ito pagkatapos na pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ito ay isang tanda na maaaring tinanggap na ng Allah subhanahu wa ta'ala o maaaring tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga ginawang kabutihan, ginawang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gaano man kabigat ng ating kasalanan, mga kapatid pananampalatayang Islam, gaano man ito kabigat, gaano man ito kadami, gaano man ito kagabundok, tandaan na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, La taqnatu min rahmatillah. Huwag na huwag tayong mawalan ng pag-asa sa habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag na huwag tayong mawalan ng pag-asa sa habag, sa kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapatid sa Islam, ang araw din na ito ay araw ng pagpapatawad. Araw ng pagpapatawad, tayo pong lahat ay magpatawaran kung anuman ang atraso ng isang kapatid mula sa kanyang kapatid. Kung ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang dakilang Allah, ang ating Panginoon, kaya tayong patawarin. Naway patawarin natin ang ating mga kapatid sa kung anuman yung nagawa nilang kasalanan sa atin. Tandaan na ang bagay na ito ay hindi papagitnaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus ito pa ay maaaring maging dahilan upang ang isang tao ay hindi makapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magpatawaran ang bawat isa. Magpatawaran po tayong lahat alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapatid sa Islam, ang lumipas na Ramadan ay isang malaking ni'ma mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung ito'y lumipas na at hindi ipinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan na ikaw na yung nalugi. Ikaw na yung nalugi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Binigyan tayo ng pagkakataon para humingi ng tawad sa ating mga kasalanan. Kaya kung hindi napatawad ang ating mga kasalanan, tayo po ay kabilang na doon sa mga nalugi. Kaya't mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa muli po, tayo pong lahat ay magpatawaran, tayo pong lahat ay magsaya sa araw na ito sapagkat ito po ay araw ng Eid. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Majid.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa والغنى. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, binabati ko po kayo lahat. Eidukum Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.